Hi mga bro, good morning. So nandito tayo ngayon. May kunti lang tayong share sa inyo. Ngayon, ang araw na to, final na ng ating pagbabalot. So magbabalot tayo kasi flight na natin by next day. Okay, so malay nyo makabigay tayo ng tips or any idea sa mga baguhan or bago mag-flight kung ano yung mga kailanganin. Kasi baka may magtatanong kung ano ba dapat ang dadalhin ko or kayo bago mag-flight. So baka sakaling itong video na to makakatulong sa inyo na hindi na kayo mag-isip. Okay, so pero depende pa rin yan sa inyo. By personal choice nyo yon kung ano yung mga dadalhin nyo. Okay, so let's go. Papakita na natin yung mga gamit natin na bibilhin. Okay, so ito, kung nakita nyo to, hindi tayo magbibinta nito ha, hindi tayo magtitinda. Ito ay personal needs natin sa onboard. Okay? So, dito tayo magsisimula sa may plastic. Ito, hindi ito para sa akin. Pasabay lang to. So, mayroon dito mga vitamins, assorted, personal needs nila. Ito, pasabay din to. Ganon din, personal needs din nila to. So, ito, mga chichirya, to. Mayroon dito ibang ano din, pasabay lang din siya. So, mostly sa atin naman lahat to, sa personal ko to. Okay? So, ito siya. Yan o. May vitamins tayo. Panlaban to sa puyatan, saka sa pagod. Okay, so ito, may mga biscuits tayo. Biscuits to. Siyempre sa atin din to, pagdating sa kabina na medyo nagugutom tayo at tinatamad tayo kumain. So mayroon tayong madudukot. Okay, biscuits. Alright. So ito sila. So mayroon din tayong noodles sa cup. Sa cup, ready to eat na lang siya kasi bawal tayo magluto doon sa barko. Bawal tayong mag-init doon sa kabina. So pero mayroon tayong kinukuha na mainit doon sa crew mess. Okay, so pagkatapos nitong mga yung noodles na yan, mayroon pa tayong mga sabon. So personal hygiene natin, mayroon tayo. So ito, tawas, double purpose. Panlagay sa paa o kaya pagkilikili pagka walang wala na. Tawas, ang gamot sa mabahong, alam nyo na yan.
Okay, so meron tayong mga gamot. Gamot sa laban sa sakit. So may ilang gamot tayo. Paracetamol, Diatabs, Strepsils, okay, Vicks, and Dental Plus. Okay? So minsan pagka walang time mag toothbrush, ito na lang yung panlaban natin, Dental Plus. Okay, so mayroon din tayo ditong ito yung mga sabon, sabon natin. So itong nakabalot, shave, at saka so, hindi mawala sa lahat, paborito natin, Efficascent. Alright? So ito, vitamins yan. So dito mayroon tayong mouthwash. Mouthwash, toothpaste, toothbrush. Kahit papaano medyo may pabango tayo dito, shampoo, at underarms spray. Okay, at saka ito may pabango tayo. Gawa ito ng House of Scents ng utol ko. Business ni utol ko. House of Scents. Okay. At saka mayroon ito. Mayroon tayong pasalubong sa tropa pagdating. So, ano siya? Hopia. Hopia munggo. Para sa kanila to pagdating, at least may pasalamatan man tayo sila sa atin na hindi natin sila nakalimutan. Okay, so far, that's it. Yung mga pinakita ko, yun yung mga kakinakailangan ko, mga goods ko pag in my entire contract. So, 6 months, yun yun siya. So, tips lang yan sa mga baguhan kung ano yung dinadala pagka nag-onboard. Bakit yan yung dinadala natin, hindi yung pagkain iba? Kasi doon sa barko, mahal to. Mahal yan pag lumabas ka sa ibang store, sa mga port of call, mahal siya. Dollar na, ika nga, dollar na yung halaga nila doon. Okay, so mas maganda kung kaya mo lang dalhin lahat na kailanganin mo within 6 months or entire contract na pangangailangan mo, dalhin mo na lahat. Kasi malaki yung less na makukuha mo pag dito ka manggagaling. Dito manggagaling yung gamit mo. Unlike pag doon ka sa abroad bumili, mahal talaga siya. Okay? So, ipapak na natin to. Final na siya kasi i-ready na natin at mag-flight na tayo bukas ng madaling araw. Okay? So, sa mga baguhan, ito yung time na I hate most because Sa pagpak na to, siyempre, maiwan mo na yung pamilya mo at aalis ka na para magtrabaho. Pero at the same time, malungkot ka na masaya. Kasi malungkot ka dahil lalayo ka pansamantala sa pamilya mo, pero kikita ka naman ng dollar. So yun lang yun, yung pagkakaiba. So at least doon tayo sa masaya pa rin tayo kasi siyempre maipoprovide natin yung needs ng pamilya natin. Okay? So sa mga baguhan na sa channel natin, sa hindi pa nakapag-subscribe, so please do subscribe to my channel, Fredtagz TV. And sa mga datihan pa, sana panoorin nyo pa rin yung video natin. Okay? So that's it. So sa ngayon, update na lang tayo. Next time, buhay natin on board. Okay? So salamat sa pagpapanood. That's it.